May mas malaki po yung problema namin ngayon eh. Sino po lahat ng mga kapatid niya? Ikayo po,
Tsaka po yung isa hindi na makabatian.
hindi po niya,
Eh, hindi naman siya binabati eh.
nung pong mas bata po yun sa inyo?
Ako na po yung bunso eh.
Ah, so tatlo na lang po kayo? Ah, okay. Kasi ang problema po, hindi ko kayo nakakapanood. Oh, may rejection na ako kay nanay. Ayaw na po siyang tumira doon sa kanila.
Mhm.
Gusto pwede bumisita pero yung pagbisita, pwede po tayo yung mga anak, pwede. Pero ayaw niyong patuloyin no doon talaga.
Mhm. Ayaw na nga po. Yun nga nirereklamo sa akin ni Ate Raquel.
Mm.
Eh, sabi ko naman, eh, kung gawa lang eh, pwede siya dyan.
Mm. Isa po sa mga iniisip niya pa po pala, itong pagkakahiram niya ng pera, dapat man lang nagsabi kayong babalik niyo next month, next next month.
Mm. O, sinabi ko na po sa kanya. Opo.
Oo nga po, at least sana man lang sadyain niyo, o kuya, ganito eh, ganito, ganyan.
Nagpunta na po ako doon nung nakaraan. Nagpunta ho ako.
Kailan po yun?
Nung kailan ba yun? February ba yun?
Oo.
February ho.
Mm.
Tapos naulit pa uli ng May.
February? E di ibig sabihin mga isang taon na.
Nung Mhm. Tapos nung May.
Hindi lang ho kailan lang po yun, matagal na po yun.
Oo nga po. Tapos yung kapatid ko naman, gusto niya kasi humingi ako ng tulong doon sa kapatid ko para daw tulungan ako rin eh.
Eh, mm,
Diyos ko, eh, ba't ako hingi ng tulong doon eh? Ala din namang ano.
mm,
Sabi ko, edi hayaan mo na kako, ba't ba iisipin mo yan kung di mayari eh. Tapos,
mm.
Ano tatay, huwag niyo na intindihin yan. Ako na magpapagawa ng sagot ko na.
Ah, tay.
ay, sige, nakipag-usap na ako.
Kayo na magpapagawa, tay? Ah, okay.
Eh, sabi ko sa bayo ko, eh, diskarte sa Intsik eh.
Sige, tay. Tay, mga 5 minutes lang po para...
Eh, bahala na kayo mag-usap. Hindi na ako makikipag-usap.
Magmerienda po muna kayo.
Ah,
Baka po, ang sinasabi niya sa akin yung kapatid ko.
ah.
Huwag mo na ikang anuhin yun kung ayaw kang tulungan.
Pero ako, paano po ba?
Eh, okay lang naman po kung
Hindi po, hindi ibig ko sabihin, hinihingi ko po yung tulong ng mga kapatid naman.
para po saan.
Hindi,
Kung dalaw-dalawin po siya. Ganun po ba?
hindi ko alam kung ano po yung makakatulong sa kanya kasi po yung rejection na po nung nandun eh.
Isa nga po yun po inirereklamo sa akin, yung kay Ate Raquel po, nirereklamo niya sa akin yan.
Ano po yung...
Yun nga, si Ate Raquel daw, may lalaki, may ganun siya. Huwag daw siya umuuwi, ayaw daw siyang patuloyin.
Ah,
Ayaw daw siya doon patulugin. Nag-iisip ngayon siya kung bakit siya ayaw, siguro daw may lalaki si Ate Raquel.
mm,
Sinasabi niya sa akin yun. Yun din ang sinasabi sa akin ni Ate Raquel.
na meron pong iba.
Mm.
Sino po may sabi? Si nanay?
Oo, nagseselos daw.
Ah, si nanay, inamin ho sa inyo? Ah, ba't ayaw sabihin kay tatay na meron na siyang iba?
Eh, baka daw mama. Ala, pero hindi daw po kasi totoo. Iyan lang nag-iisip kasi nga ayaw siyang patuluyin.
Ah, okay.
Eh, alam niyo naman po ang isip niya.
Oo, kala ko po ano.
Hindi, ala. Wala pong lalaki noon pa yan. Yun ang pinag-aawayan nila.
No. Kala ko na ano, na ano po yung puso ko.
Siya lang po nag-iisip no kung ano-ano inisip. Pagka daw po umuwi doon, hindi natutulog, binabantayan siya.
Mm. Ganun nga po kasi nasa...
Kaya umuulit na naman.
Ang problema po, alam niyo halos isang taon na ho pala niyang tinatago sa amin na yung ganon, yung ganong sitwasyon po nila ni nanay. Wala naman ho siyang sinasabi.
Minsan daw kasi sa mag-asawa, naghahanap ng ganon.
Mm.
Alam niya naman po yun. Eh, minsan daw gusto niya, ayaw naman ni Ate Raquel. Nagagalit po. Sabi daw, siguro meron kang ibang lalaki, meron kang iba.
Mm.
Iyon ang problema nila. Ang bandang huli na kinukulit daw siya. Sinabi sa akin ni Ate Raquel.
Mm.
Eh, kaya sabi ko, de ganito na lang Ate Raquel. Ako na nagdesisyon.
Oo.
Para hindi kayo maghiwalay ni Kuya Freddy, payagan mo siya hanggang gabi dyan.
Mm.
Pero pagka mga 7 na, pauwiin mo na ako doon para hindi ka kinukulit.
Mga magkano po ba yung, mga magkano pa ho ba uubusin dito?
Hindi ko nga po alam kung...
Ah, sa itsura niya baka uubos pa ho ng 200,000 yan eh, no?
Eh, kahit nga po kwadrado lang na ganyan.
Mm. 200 o 150.
Kaya po sabi ko kay Ate Raquel,
Uubos ho siyang ganyan.
kung ayaw mo na, de pag ako nagawa yung bahay ko, pauwiin ko doon.
Mm.
Kaya ako lang naman talaga nag-ano yan. Kahit noon pa, dito uwi ng uwi yan eh.
Yeah.
Natutulog lang.
Mm.
Siyempre po, ako lang ang babae. Ako lang mag-aasikaso dyan.
Mm.
Kahit noon pa. Sabi ko, kung may sarili lang akong bahay, kinuha ko na yan.
Mm.
Alam ni Ate Raquel yun. Hindi naman nananakit yan eh.
Yeah.
Kabisado ko yan, hindi nananakit. Kaya nga,
Huwag ka na umiyak, ano?
So hindi po totoo yung nananakit siya. Sabi ko kasi nananakit siya eh.
eh noon po, nung napainom nung mga katrabaho ng, ano ba yun, may inilagay daw sa, ano, nung pinagamot ni nanay.
Ano, ito, oh. Dala ko 100,000 to, ano?
100,000 tay.
Ah, dinidiskarte ko 100,000 to, ah.
Ah.
Pero diskarte mo sa Incheck, 20 milyon ibinigay ko sa'yo, oh.
Tumigil ka na. Tumigil ka na.
Hmm.
Sabi mo muna tayo.
May 100,000 pala si tatay doon.
Naku, kaya nagagalit ako diyan, eh, napaka ano, ugali, eh.
Kung ayaw nilang mangutang ng utang loob, lahat ng lisensya nila, i-diskarte nila sa opisina, ano?
Ah, tay.
Hindi naman nakakatulog yan kaya ganyan. Iisip kasi yun, sinabihan ko na siya, eh.
Ano po sabi niyo po?
Kung ayaw na kako ni Ate Raquel, ay di pagbigyan mo kako, eh, dati naman hindi na kayo nagsasama niyan, eh.
Hmm. Hmm. Ah.
Kinukulit kasi niya, lagi kinukulit pagka ano, sinabi lang ayaw na, eh, matatanda naman na sila, eh, nagaganon pa.
Ah, eh.
Sinabi na sa akin ni Ate Raquel kahit si Joanne nag-usap na kami diyan. Kaya nabubwisit yung mga pamangkin ko diyan, makulit kasi.
Hmm. Okay, ibig po sabihin, bago po mapunta si Tatay Freddie sa lansangan, ayaw na po ng ganon.
Eh, hindi po. Hindi po, ngayon na lang, ngayong na ano lang po.
Na,
Di po ba pinagawa na yung bahay para mabuo yung pamilya niya, eh, parang kinukulit daw siya na gano'n.
ah, mm,
Eh, ayaw niya kasi nga, ewan ko na, ayaw na raw niya, eh.
mm,
Ayaw na ho niya yung mga bagay na gano'n. Pero yung uuwi-uwi doon si Kuya Freddie, yung ano, okey lang naman daw ho.
ah, mm,
Ayaw lang niya na kinukulit na gano'n kasi nga may sakit siya, may hika.
ah,
Sabi ko, antayin mo lang Ate Raquel maano yung aking kukunin ko kako yan. Kung gano'n, mag-antay-antay lang siya. Ay ako, noon pa man eh, ako na nag-aano diyan, umuuwi dito.
mm.
Nahiya lang ako sa biyenan ko, di naman aking bahay yan.
So, doon sa 20,000, ano po yung nabili niyo? Pwedeng makita po natin.
Opo, meron po ako dating resibo eh, hindi ko hindi, kailan lang po iyan.
Kasi ito dati daw po to eh. Ah, tapos yung yun lang, eh magkano lang po yung hollow block, di ba po?
Kailan lang po iyan, ay kinalawang na. Mhm.
Kaya yun siguro yung inaano niya, nasaan yung pera? Saan nila dinala yung pera?
Ayun nga po yan.
Pero hindi ho to nanggaling sa 20,000.
Nakaano na po. Iyan po, iyan nga po yung pinasimula namin, pinasimula.
Ah.
Yung pera pong iba, yung materyales, hindi pa namin na ano.
Ayun po, paliwanag niyo sa kanya kasi po, nagkakaroon ng ano sa kanya na parang linoloko siya, ganun po yung ano niya.
Oh, yung mga bakal, hindi. Siya lang ho nag-iisip nun.
Kasi nga po, siguro sa nangyayari po ngayon, oo.
Sa buhay niya, oh. Yun nga ang sinasabi ko. Paano matutulog ka kako na ano, minsan naninigarilyo pa, bawal kako yan.
Linabanan niya po yung gamot.
Pinagbabawal kako ni TechRam sa'yo yan, tapos kako, ano ka pa.
Hmm.
Bale sa ngayon diyan ho kayo nakatira?
Naku, eh, para kaming squatter, oh.
Hmm.
Kwarto lang po yung amin, maliit lang, andun lahat gamit namin.
Oo.
Dati na ho yan pumupunta rito, eh, kaso nga ho ngayon ano, hindi na nga siya nakapunta at napunta na sa inyo.
Hmm.
Noon pa yan, nung pakalat-kalat siya sa kalye, dapat yan hindi ho siya pakalat-kalat doon kung ako lang, eh, may ano din, eh.
Hmm.
Eh, ayaw naman niyang magtagal dito at nahihiya sa mga ano ko.
Yeah.
Tsaka wala siyang tutulugan. Dati uuwi lang dito yan matutulog, tapos pakakainin ko, aalis na.
Hmm.
Aayain ko yung kapatid ko pag ano, pupuntahan namin dun.
Hmm.
Baka iyon ang iniintay niya. Nagtatampo nga, hindi man lang daw siya maalala.
Hmm. Sige po. Paliwanagan niyo ho siya sa ano, tara po. Pagpe-pray po natin ng ate ha. Pag-pray natin yung ano, yung sa bahay po niyo. Tara. Okay.
Nasaan na ba? Nagyayabang na naman. Wag yan, iluhin mo.
Basta i-diskarte mo 20 million, ano? Basta i-diskarte mo.
Ah, tayo, okay na po ba?
Kuya Prede, uwi na.
Ay, magpapaalam daw po.
Halika lang.
Magpapaalam daw po.
Ayan, binigay ko kay Diga, i-diskarte mo 20 million.
Hey, hayaan mo na sa'yo na yun. Eh, ano pa ba gumugulo sa isip mo kasi?
Ay, wala naman. Eh, nag-aalala. Ang importante, isipin mo, kung talagang wala ka pa, isipin mo mabuo yung bahay mo, uuwi ako dyan.
Ere. Oo nga. Eh, si Ate Raquel ba, kumusta ba kayo?
Abay, matagal na akong hindi umuwi.
Eh, bakit?
Abay, alam kong pumupunta dito yon. Alam kong nagtira dito yon.
Huwag ka kasi nag-iisip na kung ano-ano.
Ah, wala akong iniisip. Ayun, binigay ko kay Digo, yan o. Ha? I-diskarte mo 20 million.
Hmm.
Sige, okay na, okay. Digo, yan o. Uwi na kami, ano.
Paano po? Ingat po kayo. Ingat po kayo. Ano po. Thank you po.
Basta ipagawa mo yung bahay mo, hingi mo ng pakisama, ano.
Kunin ko lang ito. Lagay ko lang to. Tara tay.
Ah, tuloy na kami, ano. Digo, bahala ka na, paghati-hatiin mo na lang, ano.
Kayari ka na pala. Iyan na lang. Ano, <laughs> tapos eh. Nagulat ako ni Kuya Fred na
Eh, wag mo na isipin yon, ano. Basta importante, gawin mo yan, uuwi ako dyan, ano. Yung bigay ko na yon, pang-umpisa lang yon, ano. Ayos lang ako. Yung sarili mo, intindihin mo, ano.
Kung ayaw i-diskarte ni Digoy, eh, kunin mo yung pera, ha?
Baka ang iniisip mo, eh, yung hiram ko sa'yo.
Nainitan po ako sa loob eh.
Eh, siyempre, umaasa rin kami.
Kaya mo nag-aano yan.
Sige tayo, open ko muna, mag-usap lang po muna kayo.
Ayoko nang
Kahit ano sabihin, huwag kang iniepektuhan. Ang isipin mo, yung pamilya mo, kahit matatanda sila sa atin, ala na, kitang dalawa na lang magkasama, tatlo pa tayong magkakapatid, ano? Ang isipin mo, yung sarili mo, importante, diyan ako titira.
hindi nga, eh, kasi nga
Kung aalis man ako kay Tatay Ram,
nagkakaganyan ka na naman nga, ayoko na.
ano eh, hindi mo ako kayang paniwalaan eh.
Nandoon.
Eh, paano? Oh, sige, mamaya, pagtalikod ko, andyan sila magtatakbuhan kung ano-ano na naman sasabihin sa akin.
Ayan,
Huwag mong paniniwalaan yan, sira ulo yan eh.
huwag mo kasing
Ngayon, yung in-check, yung lisensya niya sa pagkanegosyo niya, i-entrega niya sa opisina ko, ano?
Ere, halika ka. Kung iniisip mo, ako ang iniisip mo yung hiram ko sa'yo ng pera. Kaya mo pagka kinakaroon ko yung pagkako sa'yo, sabi ko yun, so yun lang ang iniisip ko. Kaya ako nagkakaganyan.
Eh, yung ibinigay ko na yon, maliban ako, hindi ko sila pinapansin, ano? I-diskarte mo ng 200,000 yon, ano? Ah, para magawa yung bahay mo, ano? Yung ibinigay ko na yon, i-diskarte mo ng 200,000. Alam kong alam mo yon, ano? Tuloy na kami. Sige.
Ano ba, ano ko yung puto bumbong, hindi mo dala.
Eh, meron ba?
O, ando na, yun ano ko.
Eh, pahingi, ito ibibigay ko kay Nanay Jack.
O, teka na.
Saglit lang, Kuya August. Ano, Nanay, yung ibinigay ko kay Digoy, i-diskarte niya ng 200,000, ano?
Huwag ka na maingay, oo. Baka pa nang dakta. Tama na ba yung tatlo?
Eh, pampasalubong ko kay... Paghati-hatiin mo, ano? Magkano ba isa niyan?
30 po isa. 30. Hindi ako na magbabayad.
Eh, bigay mo na kay Kuya August yung isa. Ganun.
Hindi na.
Tara na, Kuya August. Ano? Ano, ma'am? Yung iniwan ko kay Digoy, i-diskarte niyo 200,000, ano?
Ano, nagabala pa ho kayo?
Eh,
Thank you po. Sige po, ingat po kayo.
Eh, nalinis na yung aking kalooban.
Anong masasabi niyo, Tay?
Eh, okay na. Importante, masaya siya.
Ganyan talaga minsan, Tay. Intindihin na lang natin.
Alam ko, tatay, ano, alam ko maraming materials yan na nakatago.
Oo.
Eh, tinambakan ng lupa, di ginugulangan siya. Kaya sabi ko, ako, tatay, tingnan ko lang, alam ko na kaagad.
Oo.
Hindi niya magagawa yun na walang titulo. Eh, kasi pagka walang titulo at nabili niya, tatambakan ng tatambakan ng lupa, ayaw gawin.
Oo, hirap din po yung buhay nila kasi, no, Tay?
Eh, alam ko rin nakakainggitan yung kapatid. May pera, tatay.
May pinto pong bukas. Wait lang po. Ayusin natin.
Antimano, nalaman ko, may pera 100,000 yung kapatid ko.
Binigyan niyo po ba?
Ah? Hindi, alam ko, kahit hindi sabihin tatay, yun nga ang sinasabi ko sa'yo, hindi mo alam yun, na sasabihin mo wala, no?
Binigyan niyo ng 1,000? Oo.
Eh,
Di ako yung Titagos.
100,000, laki nun ton ah.
Eh, buo na yung tatay eh. Sa materialis lang naka-stack eh. Alam mo, yung andong hollow block, andong pa sa kabila, may mga simyento ron, meron pang mga kayero doon.
Ay, ibig kong sabihin nakatago lang.
Ah, nakatago lang tatay, watak-watak.
Ah, okay.
Eh, napagkakaisan eh.
Tay, paano po? Ano pong plano natin yan? Uwi na ho muna tayo.
Ah, sige tatay.
Alam nyo na, ano?
Ah, alam ko na, malinis na ang kalooban ko. Alam ko naggugulangan sila riyan.
Mm.
Nakakainggitan din.
Mm. Huwag na ho kayong mag-isip ng ano kasi tayo, ng negative.
Ay, sinabi ko lang yung gusto ko. Alam kong biyanan niya yun. Eh di, ano, sumabad, ano. Basta nag-alsa boses ako, may sasabad.
Oo.
Di alam ko na yun ang ayaw magpagawa dahil may iwanan yung mga anak niya. Ganun lang kasimple tatay, ano.
Opo.
Ah, antimano, alam ko eh. Kaya umalis ako eh.
Gusto niyo ba tay, kain tayo sa masarap ulit?
Eh, tanong niyo si Kuya August naman.
Kasi ayaw ko kayong ano.
Ah, ganon, tatay, humuhuli ng nanggugulang.
Gusto ko kain tayo sa masarap ngayon tay. Ha? 1-3 na. Ang galing ng Kuya Albert ko.
Eh, di, tatay, alam mo ba yan? Ako, alam ko na kaagad, kaya ako tumalikod eh, ano. Ah, di sumagot yun ng gugulang, yun ang ayaw magpagawa at maiiwanan yung mga anak. Anak din niya yung bayaw ko.
Ah, opo.
Eh, magkakatabi sila.
Mm.
Hindi, antimano, yung kapatid ko, hindi alam yun eh.
Opo. Pero yung ano tayo, yung wag na kayong mag-iisip ng negative, yung nagugulangan sila.
Ay, oo nga, eh, kasi, eh, tatlo lang kami magkakapatid, tatay.
Hayaan na lang ho natin sila kung sila yung may gumagawa ng... No.
Bali, apat. Namatay na yung ate namin, ang pinakamatanda. May sakit sa puso. Yan din ang masyado rin ang naging hirap ko. Napakarami ko yung sinakripisyo eh.
Oh, tay.
Eh ngayon, kung ako pinakamatanda, alam nilang ako ang diskarte. Kaya pinagugulangan ako, pinagagago ko eh.
Mm.
Matagal na ako nakaingitan, tatay.
Huwag na kayong mag-isip ng negative.
Eh, kaya yung sinasabi nilang sira ulo ko, nagkakamali sila.
Oh, tay. So, tay, yung pag-uwi sa inyo, wag na ha.
Eh, sa kwan tatay, uuwi ako, saglit lang tatay. Eh, uuwi doon yung kapatid ko eh.
Oh.
Kasi tatay, baka mawalan ng tirahan yung mga anak ko.
Hindi tay, hindi gagawin ni nanay yun.
Eh, sasabihin ko, tatay, kahit andito ko, alam ko, ano.
Oo. Mm.
Pagka andito ko, ang nakatira ron, hindi yung mga anak ko. Cum laude ang ginagawa nila, panggugulang eh.
Ah.
Kaya kinakailangan, bulabugin ko.
Opo. Mm.
Oh, kung gusto mo tatay, sasampulan ko eh. Ha?
Kailan?
Kaya, kung gusto nyo, kayo pumunta ng sorpresahan nyo, andyan ako, wag nyo ako isasama.
Surprise po.
Ah, eh, didiskarte ko. May sasalubong sa inyo matandang babae. Tatanungin, wala po sila riyan.
Ah.
Pero pumasok kang bigla, iba nakatira sa bahay ko.
Mm.
Ah, gusto mong tatay, sampulan mo?
Ah, sige tay.
Ah, sige, sampulan mo.
Apo, sige.
Kailan po niyo gustong sampulan ko para mawala po sa isip niyo yung ano?
Ay, kahit bukas tatay, ang sabihin mo, eh, hindi namin kasama si Tatay Freddie.
Ah.
Ay, magtatakbuhan siya sa loob. Eh, wala, sasabihin, wala po dito si nanay.
Hmm.
Pumasok ka, makikita mo, iba yung nakahiga sa upuan.
Okay, sige tay. Sorpresahin ko sila para malaman natin yung totoo, tay.
Oo, tatay. Isama niyo si Kuya August.
Sige, Kuya Gus, ha, puntahan natin.
Ah, pagka naidiskarte mo tatay, totoo pala yung sinasabi ni tatay, ah.
Para mawal...
Oo.
Hindi po.
Malalaman mo, basta may sumalubong sa'yo, hindi yung mga nasa labas yung mga anak ko at hindi sila nakatira roon sa loob.
Hindi po. Gagawin ko yun para mawala po sa isip nyo na yung iniisip nyo hindi totoo.
Eh, kasi mabubulabog tatay, pero ang totoo, pagka ako humuli sa kanila, huli lahat yan. Yan ang tinatawag na tanggalin na ng love triangle, tatay.
Ah. So, okay na tayo, maliwanag na po na doon ho sa kapatid nyo, no?
Okay na tayo. Okay na.
Okay. Saan nyo ba gagamitin yung 20,000 tay? Ba't,
Eh, doon nga, tatay.
saan po?
Eh, doon nga. Yung hiniram noon?
Opo.
Eh, doon nga. Dati na yun.
Hindi po, saan nyo po gagamitin? Ba't nyo kinukuha?
Hindi, tinatanong ko lang, tinitingnan ko. Eh, ramdam ko may pera. Dahil kasi yung andon sa pinaglalaban niya, pakisama yun, galing ng Amerika.
Ah. Ah.
Kaya doon ako dumiretso. Ay, alam na, kaya, <laughs> antiman, nagayak ng upot, alam nila eh.
Ah, tay. Kilala po kayo, no?
Abay, oo. Antimano, tatay, dumiskarte lang ako, huli ko na eh. Bakit ka mo?
Mm.
Oh, may tinabihan ako mataba. Yun, oh. Tatay, napakagaling kong dumiskarte, ano?
Sino po yung... Oo nga, tay.
Ano, nag-cum laude sila, no?
Apo.
Yung nakahiga ron, antimano, inayos yung upuan, ano? Ganito, naglalaba yung kapatid ko, ano?
Apo.
Yung tinabihan ko nakaupo ron, sila ang nakatira ron sa tinitira ng kapatid ko. Doon nakatira yung kapatid ko sa magandang bahay.
Ah.
Ah, nakita mo?
Oh. Ah, tay.
Ah, <chuckles> antimano, huli ko eh.
Mm.
Oh.
Magaling talaga si tatay sa ano yun, no?
Nako, tatay, pagka tinuruan kita, alam ko kaagad. Kaya ako, tumalikod at nagtago. Nung nagtago ako, nagbulungan yung bayaw ko saka yung mataba, oh. Eh di alam ko na kung saan nakatira yung kapatid ko, doon sa magandang bahay.
Mm. Ano kaya ang pinag-usapan tayo doon sa bulungan?
Ay, ano? Hindi, sasabihin na, huwag mong sasabihin. Kaya doon naglalaba yung kapatid ko, doon nakatira sa magandang bahay na yun.
Ah. Ah, yun yung bahay po niya.
Yun ang bahay ng kapatid ko. Na idinidiskarte nila kaya hindi magawa, ay, yun ay dinidiskarte nila.
Oo.
Pero yun ang bahay ng kapatid ko, yung pinuntahan natin na inupahan, yung may pintura.
Yung pong maganda.
Ah, oo. Kagaling kong humuli, ano?
Oo.
<laughs>
Tapos ngayon no, sinasabi na hindi po yun sa kanila.
Ah, oo.
Nako, ano ba naman yan? Ah, oh.
Kagagaling sa cum laude, ano? Pero huli ko eh.
Tay, may pakiusap ako, huwag niyong labanan ng gamot.
Po. Abay, Anong kinakailangan tatay, yung gamot, aba, pagka masarap tayo matulog, aba, epektibo sa katawan natin.
Oo.